Wala akong ma- masabi kung hindi mal- malungkot ako, mal- malungkot, uh, na, nakal- nakakalungkot po na just in case na kung talaga mangyayari yung sabi niya na pag namatay siya doon at uh, doon na lang siya magpa-cremate at huwag na siyang ibalik sa Pilipinas, na nakalungkot, nakakalungkot naman. Uh, ako mismo, being a Filipino, uh, how I wish kung mamamatay man siya, dito na siya mamatay sa Pilipinas, huwag doon sa ibang bansa.
Mm.
At uh, kung uh, meron mang gagawin sa kanya, whatever, burial or, uh, o cremation or what, eh, dito, dito dapat mangyari sa ating bansa.
Mhm. Pero sir, nagkaroon po ba kayo ng pagkakataon recently na magkaroon ng ah, contact with, I don't know, posible ba yun na makausap si F P R R D or someone na direkta from ah, The Hague, from the family, sir?
Mm, oo. Ang nagsimu-, nagmula nung uh, umuwi na si former Usec uh, Bingbong Medialdea,
Mm.
Mm.
wala na akong paraan na makapag-communicate sa kanya kasi noon si si Usec Bingbong ang uh, medyo go-between namin at uh, doon ko lang pinaparating kay Bingbong. Gusto ko iparating sa kanya uh, at uh, vice versa.
Mm.
Pero ngayon, wala na, wala, wala na akong kuwan kasi pamilya lang naman talaga ang pwedeng pumunta daw doon at uh, makabisita sa kanya.
Mm.